Balita ko po ay meron kayong nilaunch na Divino Gobyerno. Ano ho ba ang legal basis na pag-launch ninyo ng Divino Gobyerno? Hindi naman to gobyerno ng agency ng Pilipinas. Ano ba ang legal framework po?
Ang legal framework po, una sa lahat, ang Divino Gobyerno, kung sa English ay divine government po. Ang divine government na ating nais isusulong dito sa bansang Pilipinas ay isang banal na kautusan ng panggobyerno. Subalit, sa lupain ito ay nagkasala na ang ating panggobyerno sa ngayon na panahon. Ganito po yon. Paano ba nagkaroon na patunayan ni Dato nagkasala ang panggobyerno? Noong unang panahon, nang wala pa tayo na alipin ng Kastila, may sarili tayong panggobyerno na para sa atin ay tinatawag na banal. Noong mga panahon na yan, malayang-malayang katutubo sa kanilang gagawin sa batas ni Maragtas do Baldato Sumakwel at 1250 AD. Nang tayo'y nasasakop ng mga Kastila, mga banyaga sila ng mga Kastila, masakop tayo in 15th century, nawawala ang ating kaligayahan, kalayaan, karapatan, lahat. Ang karapatan ng ating mga kalupaan, karapatan ng ating mga kayamanan sa buong Pilipinas, lahat yan ay nawawala. Na ngayon, nagkaroon ng mahabang usapin ang ating buhay na katutubo. Nang pangalawang dekada na naman, natapos ang pag-alipin sa ating mga Kastila, ay naalipin na naman tayo ng United States of America. Kung tawagin ay colonial government. Sa panahon yan, wala pa rin kalayaan ang batas ng ating mga ninuno. Pagdating ng tamang panahon na nagkaroon na tayo ng kalayaang bansa, kung tawagin ay independent country, independence country, nawala pa rin, lalong nawala ang ating karapatan sa ating katutubo, ating property rights o karapatan ng ating mga propiedad dito sa bansang Pilipinas, dahil hindi naman binalik ang karapatan ng katutubo sa mga katutubo. Nagtayo na naman ang political gobyerno ng sarili nilang bansa, ng sarili nilang paggobyerno. So, sa ganun ang paraan, malaki ang pagkukulang. Now, ito ang mali. Dapat sana bago sila gumawa ng political government, inirespeto nila ang katutubo. Ibalik muna nila dahil ito ay lupa na talaga ng katutubo. Ito ay bansa ng katutubo. Ayon pa sa international law, the first people created by God is the first nation.
Na ang unang bansa ay ang unang mga tao. Yung pangalawang bansa ay mga batas ng ating panggobyerno. Now, ngayon, ito lang ang masabi ko. Hindi lang mali. Hindi lang mali, kundi pangdaya, pangdaraya ang ating gobyerno. Maitama lang nila ang mali kung ito'y bigyan nila ng katahimikan at bigyan nila ng distance na magkaroon na naman ng karapatan ng katutubo. Hindi natin na habang buhay lang susuluhin nila. At saka yung divino gobyerno na pinagminanuan ngayon ni Mrs. Teresita Fernandez Laumon, na siya ngayon ang nagpatuloy sa mga hakbang at apak ng mga katutubo na ngayon ay pinamunuan ko rin bilang isang bagani na customary lawyer. Sana naman ang gobyerno dito makinig. Hindi lang mali. Okay, ang mali, maaaring itama ang mali. Pero kung pandaraya na, hindi na yan mali eh. Kundi, sinadya na talaga. Tanggapin natin na wala silang alam nung una. Eh ngayon, alam na natin. Dapat baguhin natin ang sistema. Ito pa, meron ako itapos ito. Ito namang sinasabi ng mga mana o mga accounts doon sa mga kaiba-ibang bansa. Sana naman maging manipis naman ang mga mukha ng mga bansa, yung mga banyaga na bansa. Alam nila ang katotohanan. Kung patay naman ang nagdeposito, at yung nagdeposito, nagsabi nila, nagsabi sa nakalagay doon, beneficiary ay ang mga taong Pilipino. Now, wala na ang nagdeposito, pero buhay ang mga beneficiary. Bakit kailangan pang patagalin ang kahirapan? Kailangan pa bang mamatay muna ang lahat ng mga lahi bago nila ibalik? O sabihin na lang nila, huwag nila ibalik. Yun ang kailangan natin. Ngayon ang kailangan natin dahil gagamitin natin ang ating lupang ninuno. Hindi lang lupang ninuno, lahat ng mga mineral sa atin yan eh. At katunayan dito ngayon, kahit hablangan nila ako ng korte, kahit sa kaso sa korte, kahit hablangan nila ako ng iba-ibang klaseng kaso, harapin ko sila. Huwag sila magtago sa saya ng kanilang mga opisina. Harapin nila sila to. Dahil matagal ko nang hinintay ang pagkakataon na hamunin ako ng isang debate. Bakit ipagpatuloy na pagpilitan nila ang sariling mali, naging tama? Walang tama hanggat hindi nila ilagay sa tama ang mali.
Okay.
Hanggang dito lang.
Salamat po, Dato. Meron lang isang last na question. Ano ang sa tingin niyo na kailangan gawin ng gobyerno ngayon ng Pilipinas, the political government now, sa pagpasok ng divine government? Ano sa tingin niyo ang talagang unang-una dapat na nilang gawin?
Ang sagot ng Korte Suprema dyan, kailangan ng reconciliation.
Mag-reconcile. Kung ano naman ang mga mali ay pag-usapan. At kung ano man ang dapat ayusin ay dapat ayusin. Hindi naman ko naman sabi na palayas kayo dito, umalis kayo dito. Hindi ako nagsabi na ganyan. Kasi ang divino gobyerno, papasok lang yan kung ang mga puso at isipan ng tao tatanggalin ang kasamaan at demonyong pangurakot dito. At tatanggalin ang mga demonyong pangangamkam at pangangkin ng lupa. Kapag hindi nila yan ipairal ang hustisya, siguro ko naman ang digital na karma darating sa buhay nila. Dahil may karma, kapag ang divino gobyerno ay pumasok dito, ang banal na Diyos ay magpapababa dito ng hatol para sa mga matitigas na mga puso na ayaw nila talaga magkaroon ng pantay-pantay na buhay. Hindi kahit hindi kami ang mauna. Ang ating sabay-sabay lang tayo sa pag-unlad. Divino gobyerno at saka yung political na gobyerno. Wala naman akong inayawan dyan. Ang akin lang, buhay naman sila, nabubuhay sila at una sila nakikinabang, kailangan tayo naman, bibigyan na naman nila. Wala akong sinasabi. Kasi kung ang mali, na alam mo ng mali at manatili kang mali, hindi na mali, rebelde na to. Rebelde na sa batas. At kung mag-rebelde ang rebelde ang gobyerno, dapat ang mga alagad ng batas, paano kaya nila huhulihin kung ang sarili nilang gobyerno ang nagiging rebelde sa sarili nila batas? Yun lang.
Okay. Meron yung sequel ha, kaya lang hindi ko pwede dito ha. Dito. <laughs>